Self-love. Yan ang dahilan ng comeback ni Sarah Lahbati Gutierrez. And yes, gagamitin pa rin niya ang apelidong Gutierrez. Yan ay sa kabila ng mga issue na lumalabas patungkol sa kanila ng mister na si Richard, na umano'y on a rocky road ang kanilang relasyon.
We're happy you're okay.
I mean, you're good.
<laughs> I am okay.
Yun lang kasi nga mag-work ka. It's not, ano, it's not an
<laughs> I'm okay and I'm excited. I'm feeling, honestly, I'm feeling grateful and I'm feeling blessed. Um, again, parang sunod-sunod yung blessings from God. And I'm just excited to get to work.
In high spirits si Sarah ng eksklusibong makachikahan ng News five. Magbabalik telebisyon kasi siya para sa kapatid serye na Lumuhod Ka sa Lupa na production ng Viva at Sari Sari para sa T V five. Kasama niya rito sina Kiko Estrada at Sid Lucero.
I have a five-year-old, we have a ten-year-old. So parang sabi ko, pwede na siguro, no? I've been a very hands-on mom. I'm still a very hands-on mom. So parang I wanna do something for myself.
Pero gaano nga ba kahalaga ang self-love ngayon para kay Sarah?
Inay ko po, napaka-importante, di ba?
Yeah, mag-guest ka doon ah. Oo.
Um, syempre, if you wanna be able to, um, take care of your kids as the best way you can, you have to take care of yourself the best way you can also.
twenty fourteen muling bumida si Sarah sa T V five show na More Than Words at kasama pa niya si Richard sa kanyang last T V guesting sa Iron Heart na umere rin sa T V five. And speaking of Richard, nilinaw niya kagabi ang mga kumakalat na fake news na quote card na may sagot niya laban kela Richard. Hindi raw iyon totoo.
Really.
I'd rather not comment on anything personal if that's what you're asking.
Yeah, there is.
Dahil lumuhod ka sa lupa.
Si Tita Annabel todo rin ang parinig. Hinihikayat pa niyang kanyang followers na manood ng pelikulang Gone Girl kung saan mapanlinlang daw ang bidang babae. Pinahuhulaan pa ni Tita A kung sino ito. Sa ibang post, may nabanggit rin si Tita Annabel tungkol sa mga magulang ni Sarah na lumaki raw ang gulo simula nang umuwi ang mga magulang ito. Pero may paglilinaw naman si Sarah patungkol kung nasaan ang kanyang mga magulang.
My mom has always been here in the Philippines, uh, although away sila ng dad ko. They're together, they're okay.
Oo.
So it's just my dad who visited because I haven't seen him in a long time.
Target naman na mag-umpisa ng production ng Lumuhod Ka sa Lupa bago magpasko. At kung may Christmas gift raw para sa sarili si Sarah, malaman ang kanyang naging sagot.
What's your gift to yourself this Christmas?
Um, a tap on the back. I'm okay.
May mensahe naman si Sarah para sa mga ina na gaya niya ay nakaka-relate sa mga pinagdadaanan towards self-love.
Babalik tayo doon sa paano ka magiging pinaka magaling na mother kung hindi mo alagaan yung sarili mo. So always take care of yourself the best way you can.
Abangan na Lumuhod Ka sa Lupa sa Hapon Champion ng T V five soon.
Mainit naman ang naging pagsalubong ng fans sa homecoming parade ni Miss Universe Top ten finalist Michelle Dee. Libo-libong pumunta sa S M Mall of Asia kahapon para masilayan si M M D. Standout ang ganda ni Michelle sa kanyang Whang-Od inspired gown anew at nagpapasalamat naman si Michelle sa mga matyagang naghintay para sa kanya.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.